Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, Kabrigada, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada
Brigada News Intern. Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Ang I C C giniit na delikado pa rin palayain si dating Pangulong Duterte kaya tinanggihan ang apelang interim release.
Brigada Balita Nationwide.
Ang pamilya Duterte tanggap ang pagbasura sa hiling na interim release ng dating Pangulo.
Pagtanggi ng I C C sa interim release ni dating Pangulong Duterte, kagagawan umano ng sarili niyang kampo at pamilya.
Ang N C R P O naka-full alert na para sa Trillion Peso March Rally bukas.
Air assets ni Zaldy Co hinigpitan na. Ang C A A P nakikipagtulungan na sa Singapore at Malaysia.
Magre-recruit umano ng mga Pilipino upang lumahok sa labanan kontra Russia, pinasinungalingan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Sabado, mga kabrigada, November twenty-nine, twenty twenty-five. At kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Hajji Kaamiño.
At Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye na po ng ating mga balita, pinagtibay ng International Criminal Court o I C C ang desisyon na huwag payagang makalaya si dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos kumpirmahin ng Appeals Chamber na nananatili itong may panganib na tumakas, makialam sa proseso at makapagdulot ng obstruction sa investigasyon. Sa hatol na binasa ni Presiding Judge Luz del Carmen Ibanez Carranza, tama umano ang naunang ruling noong September twenty-six na tumatanggi sa hiling ni Duterte para sa interim release. Malinaw sa mga ebidensya na ang pagpapalaya kay Duterte ay maaaring magbukas ng pintuan para sa pagtakas, panghihimasok sa mga testigo o pag-uulit ng krimen na iniimbestigahan na mga batayang nakasaad sa Article fifty-eight one B ng Rome Statute. Binigyang diin din ang lawak ng impluwensya ni Duterte, ang kanyang matibay na network ng mga taga-suporta at malawak na access sa resources na sapat na umanong mga rason para ituring siyang flight risk. Dahil dito, mananatili si Duterte sa detention facility ng I C C sa The Hague habang nagpapatuloy ang pagdinig sa mga kasong crimes against humanity.
Brigada Balita.
Sa kaugnay na balita, ang pag-reject ng I C C sa interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, tinanggap ng Duterte family. Si Brigada Sheila Matibag sa detalye. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itutuloy umano ng pamilya Duterte ang kanilang pakikipag-ugnayan sa defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ito ay matapos ibasura ng International Criminal Court o I C C ang hiling na interim release sa dating presidente. Kasabay nito ay tinanggap naman ng pamilya Duterte ang desisyon ng I C C hinggil dito. Patuloy umano silang susuporta sa dating presidente. Nagpasalamat din ang mga ito sa lahat ng nag-alay ng dasal para kay dating Pangulong Duterte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Mga biktima naman ng war on drugs, ikinatuwa ang pagbasura ng I C C sa petisyon para sa interim release ni dating Pangulong Duterte. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinatuwa ng mga biktima ng war on drugs ang desisyon ng International Criminal Court na ibasura ang hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Annie, Pangulo ng Organisasyon ng Kababaihang Survivor sa Caloocan, magandang balita ito para sa mga matagal nang naghihintay ng hustisya. Sinabi naman ni Jean Enriquez ng Coalition Against Trafficking in Women Asia Pacific na mahalagang hakbang ito habang ginugunita ang eighteen-day campaign to end violence against women at iginiit na hindi tinulungan ng Administrasyon Duterte ang libu-libong balot ulila. Dagdag ni Enriquez, panahon ng umusad ang kaso, ituloy ang pagdinig, confirmation of charges at simula ng paglilitis. Si Rina, biktima nakaligtas sa pamamaril noong twenty eighteen kung saan napatay ang kanyang kapatid, ay nagsabing natutuwa sila na hindi naapektuhan ng politika ang I C C at umaasa ring maaaresto si Senator Ronald Bato de la Rosa. Umaasa rin ng grupo at mga organisasyon na umaksyon ng I C C sa reklamo laban kay Nicholas Kaufman, ang abogado ni Duterte, dahil umano sa pagbaluktot nito sa proseso at paglalagay sa alanganin sa mga naghahanap ng hustisya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Diretsahan namang sinabi ni mamamayang liberal Representative Leila de Lima na walang dapat sisihin ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kundi ang kanilang mga sarili. Kasunod na mabigo ang hiling nitong pansamantalang paglaya mula sa kustodiya ng International Criminal Court. Ayon kay De Lima, hindi na niya ikinagulat ang desisyon ng I C C Appeals Chamber dahil mismong mga salita ng pamilya at kaalyado ni Duterte ang umano'y nakapagpahina sa kanyang kaso. Mula pa lang daw sa simula ay parang tsambahan na ang pag-asang makalusot ang dating Pangulo, ngunit lalo pa itong bumigat dahil sa mga maiingay na pahayag ng kanyang kampo na ginamit ng I C C para tanggihan ang kanyang interim release.
Brigada Balita sa umaga.
Si Senator Robin Padilla malungkot sa naging desisyon ng I C C sa apela ni dating Pangulong Duterte na interim release. Brigada Ann Cortez sa detalye. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ang kalungkutan. Ito nga ang maikling caption na mababasa mula sa post ni Senator Robin Padilla matapos nga inilabas na desisyon ng International Criminal Court sa apela nga ng interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa naturang livestream ng I C C, maalalang ibinasura nga na nasabing korte ang tatlong ground of appeal ng kampo ni Duterte. Ito nga'y para sa pansamantalang kalayaan sana ng dating Pangulo. Sa isang interview sa senador, inamin naman din niyang malungkot at nadedepress daw siya dahil matagal na niya itong inaantay. Kwento niya, bagamat may budget debate nga raw sila, ay pansamantala muna siyang umalis sa sesyon para tutukan ang naging desisyon. Pero habang binabasa raw ng judge ang merits ng kaso, ay batid na niya na wala nang mangyayari sa kanilang apela. Sa ngayon, hindi pa raw ulit makakabalik ang senador sa The Hague, Netherlands, bilang hindi pa raw siya po pwedeng umalis dahil matagal pa ang kanilang recess. Pero pagtitiyak niya, babalik at babalik raw siya roon para puntahan ang dating Pangulo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Ang full alert status itinaas na ho ng N C R P O, naka full force na rin para sa Trillion Peso March Rally. Si Brigada Kath Austria sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naka-full alert at full force na ang National Capital Region Police Office para sa Trillion Peso March Rally bukas. Ayon kay N C R P O Regional Director Major General Anthony Aberin, nakaposisyon na ang lahat ng kanilang units para sa maayos, ligtas at mapayapang pagdaraos ng rally. Kasama rito ang large-scale formations, mobility checks, C D M rehearsals at interagency coordination sa lahat ng convergence areas na may diin sa disiplinadong deployment, mabilis sa koordinasyon, respeto sa karapatang pantao at karapatan sa malayang pagpapahayag. Layo ng N C R P O na mapanatiling ligtas ang publiko sa lahat ng convergence areas sa buong Metro Manila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, nakikipag-ugnayan na ang Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P sa Malaysia at sa Singapore upang matunton at mabantayan ang aircraft na konektado kay dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co.
Ayon sa C A A P, nagpadala na sila ng mga liham sa aviation authorities ng dalawang bansa para sabihin na ang mga naturang aircraft ay opisyal nang na-freeze dahil sa utos ng Court of Appeals batay sa verified petition ng Anti-Money Laundering Council o A M L C. Sa freeze order, klarong ipinagbabawal ang anumang transaksyon, paglipat, paggalaw, pagtatago o kahit anumang uri ng disposisyon sa mga nabanggit na air assets habang epektibo ang utos.
Brigada Balita.
Muli namang ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pangarap niyang tapusin ang gutom sa Pilipinas bago matapos ang kanyang termino sa taong twenty twenty-eight. Sinabi ng presidente na bahagi ito ng kanyang Walang Gutom Program sa ilalim ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Ayon sa ahensya, ang Walang Gutom twenty twenty-eight Food Stamp Program ay flagship program ng gobyerno na layong tugunan ang involuntary hunger, malnutrisyon at stunting.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mariin namang itinanggi ng Embassy of Ukraine sa Pilipinas ang ulat na umano'y nagre-recruit sila ng mga Pilipino upang lumahok sa labanan kontra Russia. Tinawag ito ng embahada na untrue at baseless allegations. Hinggil ito sa paratang ni Russian Ministry of Foreign Affairs spokeswoman Maria Zakharova na sinabing nag-hire di umano ang U S-based R M S International na mga Pilipino kapalit ng Schengen visas sa halagang five thousand dollars o two hundred ninety-four thousand pesos kada buwan. Matibay umano ang ugnayan ng Ukraine at ang Pilipinas na nakabatay sa respeto, tiwala at pagsunod sa international laws. Muli rin itong pinagtibay kamakailan sa telepono ng dalawang presidente ng bansa. Bago ito, una nang pinasinungalingan ang paratang ni Zakharova ng German Embassy at maging ang palasyo ay tinawag itong fake news.
Brigada Balita Nationwide.
Inilunsad naman ng Department of Information and Communications Technology o D I C T ang bagong Transparency Portal na magbibigay sa publiko ng mas mabilis at madaling access sa budget at pondo ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ayon kay D I C T Secretary Henry Aguda, A I-powered ang portal at may visual dashboard na nagpapakita ng breakdown ng budget sa pamamagitan ng charts, graphs at infographics. Bukod sa madaling maunawaan na visual, may A I chatbot din ang portal na makakausap sa Ingles, Tagalog, Taglish o iba't ibang regional dialect. Nilinaw ng D I C T Chief na layunin ng portal na gawing malawak at accessible ang digital transparency para sa lahat ng Pilipino at mas mapadali ang pagmonitor sa paggastos ng gobyerno.
Brigada Balita. Brigada Balita.
Naghatid ang malasakit team ni Senador Bong Go ng pagkain sa mga pasyente, watchers at frontliners sa National Kidney and Transplant Institute o N K T I at sa Philippine Children's Medical Center o P C M C.
Ayon sa senador, malaking tulong ito para sa mga pasyenteng nagpapagaling, sa mga nagmamasid at nag-aalaga sa kanilang mga mahal sa buhay at sa mga medical frontliners na patuloy na naglilingkod araw-araw. Bahagi umano ito ng tuloy-tuloy na programa ni Go na maghatid ng malasakit at suporta sa mga ospital at komunidad sa Metro Manila at sa iba pang mga lugar.
Brigada Balita.
Maraming teenagers naman ang nakakaranas ho ng nosebleed o mild respiratory irritation kapag matagal ho silang nasa polluted indoor environment, kagaya ho ng mga classrooms na kulang sa air circulation o bahay na maraming alikabok. Bilang magulang, mahalagang bantayan ang kalidad ng hangin na nilalanghap ng inyong mga anak. Siguraduhin may ventilation, regular na paglilinis ng kwarto at iwasan ang paninigarilyo sa loob ng bahay. Kasabay nito, pwede nyo rin ho silang suportahan o suportahan ang kanilang resistensya at overall wellness gamit ho ang Standout T S four na may vitamins, minerals and taurine. Nakakatulong ito para mas protektado ang katawan laban sa respiratory irritation at fatigue at mas handa silang mag-aral at makisali sa activities araw-araw. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, apektado pa rin ng shear line ng Apayao, Kalinga, Cagayan at Isabela. Kaya asahan na ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms. Maulap na kalangitan na may tsansa ng mga pag-ulan ang mararanasan sa Ilocos Region, Batanes at natitirang bahagi ng C A R dahil sa epekto ng amihan. Dito ho sa Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa, makakaranas na maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa ng isolated rain showers o thunderstorms, dala naman yan ng easterlies. Samantala, wala namang bagyo o low pressure area ang namataan sa labas at loob ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala sa atin namang foreign exchange update, sa palitan ho ng U S dollar, nasa fifty-eight pesos and sixty-two centavos, Euro, sixty-eight pesos and zero point two centavos, British pound, nasa seventy-seven pesos and sixty-four centavos, Australian dollar, thirty-eight pesos and forty centavos, Canadian dollar, nasa forty-one pesos and ninety-six centavos, Singapore dollar, forty-five pesos and twenty-four centavos, Swiss franc, nasa seventy-two pesos and ninety-nine centavos, habang thirty-seven centavos naman ang Japanese yen.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod, Brigada Hajji Kaamiño.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.